Ngayon ay isang panibagong araw sa ating buhay, isang panibagong pagkakataon upang maramdaman ang presensya ni Jesus sa ating puso. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng ating dibdib, ipinaalala niya sa atin na tayo ay kanyang minamahal at inaanyayahan sa kanyang paraiso. Minsan, nakakalimutan nating sa likod ng ating mga pagkakamali at paghihirap, may isang Diyos na handang magpatawad at yumakap sa atin ng may habag. Ang sakramento ng pagkakasundo ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang paanyaya ng Diyos upang maranasan natin muli ang kanyang awa ngayon mismo sa ating araw na ito. Hindi mahalaga kung gaano karaming beses tayong nadapa. Ang mahalaga ay ang pagtuklas natin ng ating sariling ngayon ng banal na kapatawaran. Tulad ng magnanakaw na nasa tabi ni Jesus sa krus, maaari rin tayong makarinig ng mga salitang, "Ngayon ay kasama kita sa paraiso." Habang ipinagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito, alalahanin natin, ang awa ng Diyos ay palaging sariwa, palaging handang bumuo ng bago sa ating mga puso. Minsan, ang pinakamalalim na kagalingan ay nagsisimula sa isang simpleng pag-amin. "Panginoon, patawarin mo ako." Sa sandaling iyon, bumubukas ang langit at ang ating kaluluwa ay muling nagigising sa pag-ibig niya. Sa ilalim ng krus, tumingin si Jesus kay Maria at kay Juan. Sa kanyang huling sandali, binitiwan niya ang mga salitang, "Babae, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina." Sa mga salitang iyon, ipinagkatiwala ni Jesus ang kanyang ina hindi lamang kay Juan, kundi sa ating lahat. Ipinakita niya na ang pagmamahal ni Maria ay hindi natatapos sa iisang anak. Ito ay umaabot sa bawat kaluluwang lumalapit kay Kristo. Kapag tayo ay nalulungkot, kapag tila iniwan tayo ng mundo, naroon si Maria, ina ng habag, nakikinig, nagdarasal at nagmamahal. Tinanggap niya si Juan sa kanyang tahanan at sa bawat puso na tumatanggap kay Kristo, pumapasok din siya. Ang kanyang mga kamay ay tila yakap ng Diyos na dumadampi sa ating mga sugat. Sa tuwing tayo'y lumalapit sa Kanya, tinuturuan niya tayong tumugon sa salita ng anak. "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo." Sa pamamagitan ni Maria, natututo tayong tumahimik, makinig at sumunod. Siya ang ina ng ating pananampalataya, ang ilaw sa ating gabi. Ngayon, sa katahimikan ng ating puso, marahan nating dasalin. Ina ng Diyos, turuan mo akong magmahal gaya ng iyong anak.
May mga sandali sa buhay na tila tahimik ang Diyos. Kapag tayo'y umiiyak, nagdarasal, at parang walang tugon, naroon ang mga salitang binigkas ni Jesus sa krus. "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Sa panahong iyon ng matinding paghihirap, dinala ni Jesus ang bigat ng ating kasalanan, ang lahat ng sakit ng sangkatauhan. Ngunit sa kabila ng kanyang pagdaing, mayroong mas malalim na katotohanan. Hindi siya kailanman iniwan ng Ama. Ang sigaw na iyon ay hindi tanda ng kawalan ng pananampalataya, kundi ng kabuuang pagtitiwala. Sa kanyang pagdaing, tinuturuan niya tayong manampalataya kahit sa gitna ng dilim, kahit kapag hindi natin nararamdaman ang presensya ng Diyos. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi pakiramdam, ito ay pagpili, isang oo sa gitna ng luha. Kaya kung ngayon ay nararamdaman mong parang wala ang Diyos, alalahanin mo, naroroon siya, tahimik mang nakamasid, ngunit may hawak ng iyong puso. Walang gabi na hindi tinatabingan ng kanyang pag-ibig. At sa bawat pag-iyak ng ating kaluluwa, sumasabay ang tinig ni Jesus, "Anak, hindi kita iniwan, ako ay kasama mo hanggang wakas." Mula sa krus, narinig natin ang boses ni Jesus, mahina ngunit puno ng pag-ibig, "Nauuhaw ako." Hindi siya nauuhaw lamang sa tubig, kundi sa ating mga puso. Nauuhaw siya sa ating pagtugon, sa ating pagmamahal, sa ating pagbabalik loob. Ang uhaw ni Jesus ay hindi natatapos sa Kalbaryo, ito ay nagpapatuloy hanggang ngayon. Sa bawat kaluluwang lumalayo, sa bawat pusong nanlalamig, muling inuulit ni Jesus, "Nauuhaw ako sa iyo." At sa tuwing tayo ay lumalapit, sa tuwing binubuksan natin ang ating puso sa Kanya, pinapawi natin ang uhaw ng Diyos mismo. Sa ating mga panalangin, sa ating katahimikan, sa ating simpleng kabutihan sa kapwa, doon siya umiinom ng pag-ibig. Iyon ang misteryo ng krus. Ang Diyos na lumalang sa atin ay nauuhaw sa atin. Hindi siya Diyos na malayo, kundi Diyos na nagmamahal ng labis na hinahanap ang ating kaluluwa. Ngayon marahan nating dasalin, Panginoong Jesus, kung paanong nauuhaw ka sa akin, naway manabik din ako sa iyo. Punuan mo ang aking puso ng iyong pag-ibig. Sa huling sandali ng kanyang buhay, binigkas ni Jesus ang mga salitang nagpagunita sa buong plano ng kaligtasan.
"Naganap na." Ang mga salitang ito ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi ng tagumpay. Naganap na ang kanyang misyon. Ang dugo at luha na dumanak sa krus ay naging pintuan ng ating pag-asa. Sa bawat sugat ni Jesus, nabuo ang pag-ibig na walang hanggan. Ang kanyang "naganap na" ay hindi pagtatapos, kundi simula ng bagong buhay para sa atin, isang buhay ng kapatawaran, pag-asa at kalayaan. Ang kanyang sakripisyo ay naging tulay na nag-ugnay muli sa tao at sa Diyos. Ngayon, tuwing tayo'y nadadapa o napapagod, alalahanin natin, tapos na ang laban. Ang kabayaran ay binayaran na. Hindi tayo kailangang mamuhay sa takot o pagkakasala, sapagkat sa krus, sinabi na ni Jesus, "Tapos na, mahal kita." At sa katahimikan ng ating puso, marahan nating ulitin, "Salamat, Panginoon, sa iyong sakripisyo. Tulungan mo akong mabuhay sa liwanag ng iyong tagumpay." Tahimik ang langit. Ang hangin ay tila huminto. Sa pagitan ng huling paghinga ni Jesus, narinig ang mga salitang nagpalaya sa buong sangkatauhan. "Ama, sa iyong mga kamay, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." Ito ang sandali ng kabuuang tiwala. Walang takot, walang alinlangan, tanging pag-ibig. Si Jesus, na dumanas ng lahat ng sakit, ay nagturo sa atin kung paano magtiwala sa Ama hanggang sa dulo. Ang kanyang pagsuko ay hindi kahinaan. Ito ang pinakadakilang lakas, ang lakas ng pag-ibig na marunong magtiwala. Sa bawat paghihirap natin, sa bawat takot at pag-aalala, maririnig natin ang tinig na iyon sa ating puso. "Ibigay mo sa akin ang iyong espiritu, anak. Ako ang iyong ama." At kapag isinuko natin sa Diyos ang lahat, ang ating sakit, pagkakamali at pangarap, mararanasan natin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ngayon, sa katahimikan, dasalin natin, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay. Gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban. Tahimik ang mundo, ngunit sa katahimikan ay naroroon ang pag-ibig ng Diyos. Sa paanan ng krus, nananatiling nakatayo si Maria, ina ng pananampalataya, ina ng habag. Habang tinitingnan niya ang kanyang anak, nakikita rin niya tayong lahat, mga anak na minahal sa pamamagitan ng krus. Si Maria ay hindi lamang saksi sa sakripisyo ni Jesus, kundi kabahagi nito.
At sa bawat pusong lumalapit sa Kanya, binubuksan niya ang daan patungo kay Kristo. Sa Kanyang mga kamay, nadarama natin ang haplos ng langit. Sa Kanyang mga mata, ang liwanag ng pag-asa. Kung nais nating matutong magmahal, lumapit tayo kay Maria. Sabihin natin, "Ina ni Jesus, buksan mo ang aking puso upang marinig ang tinig ng iyong anak. Turuan mo akong sumunod, tulad mo, ng may buong tiwala at pag-ibig." At sa ating paglalakbay araw-araw, tandaan natin, ang landas papunta kay Jesus ay laging dumaraan sa puso ng kanyang ina. Doon, natatagpuan natin ang kapayapaan, pagpapatawad, at ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Amen.